Sa isang normal na Pilipino, kapag binanggit ang pangalan ng pambansang bayani na si Doktor Jose Protacio Rizal Mercado y. Alonso Realonda, o mas kilala bilang Doktor Jose Rizal, unang pumapasok sa isipan ang tanyag na Luneta Park o Rizal Park. Ngunit, isang mahalagang parte ng buhay ni Rizal bago siya hatulan ng kamatayan ay ang Fort Santiago.
Hola! Dito sa Fort Santiago. Tara!
Ang Fort Santiago ay may lawak na animnapu't apat na hektarya at matatagpuan malapit sa Binondo Intramuros Bridge sa kahabaan ng Pasig River. Sa loob ng dalawang buwan, ikinulong si Doktor Jose Rizal sa Fort Santiago. Dito matatagpuan ang dalawampu't anim na mahahalagang lugar bilang parte ng kasaysayan. Ngunit, lima dito ang may malaking kontribusyon sa kwento ng mga huling sandali ng buhay ni Rizal. Ang Plaza Moriones, Plaza Armas, Rizal Shrine, Chapel Cell, at Mi Ultimo Adios Gallery.
Ang Plaza Moriones ay isa sa tatlong mga plaza sa Fort Santiago.
Ipinangalan ito kay Don Francisco Carriedo de Moriones, isang Spanish Governor-General noong mga panahong iyon. Dito isinagawa ni Rizal ang panggagamot sa mga naninirahan sa komunidad habang siya ay nasa piitan.
So dito naman tayo sa Shrine of Jose Rizal. So habang nakakulong, dito nanatili si Rizal sa loob ng limampu't anim na araw simula November three hanggang December twenty-nine ng taong eighteen ninety-six.
Ang lugar na ito ay nagsilbing ladrilyo o barracks ng mga Kastila, ngunit malubhang naapektuhan nang mangyari ang World War Two. Muli lang naibalik ang itsura ng museo nang ipaayos ito ng gobyerno ng Pilipinas noong nineteen fifties. Sa loob ng museo ay ang iba't ibang silid.
Sa Rizal Chapel Cell, ang pangunahing silid sa paaralan ng mga sundalo ay ginawang bahay dalanginan ni Rizal.
Ayon sa National Historical Commission of the Philippines, dito ikinasal si Jose Rizal at si Josephine Bracken.
Ang Mi Ultimo Adios ay nangangahulugang The Last Farewell bilang pamamaalam ni Rizal na alay para sa kanyang pagmamahal sa bayan, pagkamit ng kalayaan, at ang nalalapit niyang kamatayan. Sa kinatatayuan ko ngayon, makikita ninyo ang iba't ibang naisaling bersyon ng Mi Ultimo Adios sa lingwaheng Mandarin, Hangul, at iba't iba pang lingwahe.
At pinakahuli, ang Plaza de Armas. Dito makikita ang bantayog ni Rizal.
Isang pagpapaalala sa buhay na kanyang inialay para sa pagkamulat ng diwa at kalayaan ng bansa. At ang pinakamahalagang bahagi ng Fort Santiago ay ang Museo ni Rizal. Nakapaloob dito ang ilan sa mahalagang kaganapan sa kanyang buhay na magbibigay sa atin ng ideya kung gaano katapang at gaano kagiting ang ating pambansang bayani. Bubungad sa mga bisita ng museo ang tala ng pagkakasunod-sunod ng pangyayari sa buhay ni Rizal. Nakabuod din dito ang kanyang pakikipagsapalaran magmula sa kanyang pag-alis sa Dapitan hanggang sa kanyang huling hininga sa Bagong Bayan. Sa kaliwa makikita ang Silid Piitan, ang nagsilbing kulungan ni Rizal. Narito ang diorama ni Rizal habang nagsusulat. Dito niya tinanggap ang magiging takbo ng kanyang kapalaran sa kamay ng mga Espanyol matapos siyang basahan at hatulan ni Kapitan Rafael Dominguez ng parusang bitay. Sa parehong silid matatagpuan ang replika ng mga liham ni Rizal para sa kanyang matalik na kaibigan na si Ferdinand Blumentritt, kanyang ama na si Francisco Mercado at ina na si Teodora Alonso, na isinulat niya alas sais ng umaga bago siya mamaalam. Sunod naman ang silid paglilitis, imahen kung saan hinatulan ng kamatayan si Rizal. Dito ang aktwal na silid kung saan hinatulan ng kasong rebelyon, sedisyon at pagtatag ng bawal na lupon. Nilagdaan dito ni Governor General Camilo de Polavieja ang hatol sa pamamagitan ng pagbaril sa ganap na ikapito ng umaga sa ikatatlumpu ng Disyembre sa Bagong Bayan. Sa Silid Kabayanihan masisilayan ang Cocinilla de Alcohol na pinaglagyan ng Mi Ultimo Adios, liham ng pamamaalam ni Rizal. Ito ay binigay niya sa pangangalaga ni Trinidad. Narito ang Rizal's mural na obra ni Carlos alias Botong Francisco. Nakatanghal din dito ang mga kasuotan ni Rizal na gamit niya habang naglalayag sa Europa.
Sa silid din na ito matatagpuan at pinapangalagaan ang aktwal na parte ng vertebra ni Rizal na tinamaan ng bala matapos siyang barilin sa likod. Ang buong labi naman ng kanyang katawan ay nakalagak sa luneta. Bago tayo makarating sa ikalawang palapag ay tatambad ang malawak na hagdan paakyat sa silid pamana. Nakasabit naman sa dingding ang mga imahe nina Antonio Luna, Juan Luna, Marcelo del Pilar, Andres Bonifacio, Emilio Aguinaldo, Paciano Rizal, Josephine Bracken, Basilio Agustin, Arsobispo Bernardino Nozaleda, Camilo de Polavieja, at ang labing tatlong martir ng Bagong Bayan. Ang silid pamana na naglalaman ng mga replika ng mga sulat at libro ni Rizal gaya ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo at isang Oracle game sa Dapitan. Makikita rin ang damit na pang-eskrima ni Rizal, replika ng mga obra sa Dapitan gaya ng Triumph of Death Over Life, Prometheus Bound, Mother's Revenge, pati na rin ang mga tarheta sa Hong Kong at Dapitan.